Ang Davao Death Squad o DDS ay itinuturing na isang vigilante group sa Davao City kung saan iniuugnay ang dating Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Duterte.
Isinasangkot si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa mga kaso ng extrajudicial killings ng vigilante group na Davao Death Squad na pumapatay sa mga hinihinalang kriminal sa lungsod.
Ang grupo ay sinasabing nagsasagawa ng eksekusyon sa mga taong nadadawit sa iba't ibang mga lumalaganap na krimen, partikular na ang droga.
Base sa ulat ng US-based Human Rights Watch, may dokumento silang magpapatunay na may Davao Death Squad sa lungsod.
Ang nasabing grupo rin ang ugat ng pagkawala ng halos 1,000 individual sa lugar mula taong 1998 hanggang taong 2008.
1,000 na umano ang napatay ng grupo mula pa noong dekada 90.
Sinasabing 10 lamang ang miyembro ng grupo ng mga panahong iyan, ngunit sa paglipas ng panahon, nadadagdagan ang bilang nito hanggang sa pumalo ito ng 500 miyembro noong taong 2009. Taong 2005, ang Department of State ay nakatanggap ng balita upang magsagawa ng masusing pagsisiyasat patungkol sa pagkakasangkot ni Duterte sa mga gawain ng grupo.
Inamin ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte na merong ngang Davao Death Squad sa kanilang lungsod.
Itinanggi niyang siya ang nagpapatay sa mga kriminal.
Bakit pa ako maggastos? Di papatay ko na lang. The fact that there are cases filed in court and there are incentives paid.
Dahil gawain naman ito ng pulis na binibigyan niya ng pabuya kapag nakakalutas ng krimen. Pero para kay De Lima, dapat managot si Duterte.
Killing is killing, no matter what. Kung ina-admit niya na he is responsible for these killings, then he must be held criminally liable.
Sinasabing sa pagitan ng taong 1998 hanggang 2008, mayroong 300 tao ang nasawi at sa pagitan ng bawat taon, ang bilang ay mas lalong lumaki pa.
Pinasa Diyos na lang ni Edgar Matobato ang kanyang kapalaran.
Handa na ako, yung buhay ko, nandoon naman, binigay ko naman sa Diyos. Kung ano man mangyari sa akin, wala na akong magagawa. Basta itama ko lang yung pagkamali ko.
Paano nga ba naging matunog at gumawa ng ingay at pangalan ang grupong ito? May kaugnayan nga ba talaga rito ang dating Pangulo? Sabay-sabay nating alamin iyan sa pagpapatuloy ng ating detalyadong dokumentaryo sa kabuuan ng ating istorya. Ang DDS ay grupong sinimulang buuin ni dating Integrated National Police Regional Commander na si Dionisio Tangute Jr. upang labanan ang dumaraming bilang ng NPA or New People's Army. Sinasabi rin na ginamit ni Dionisio si Juan Pala na noon ay kilalang NPA propagandist at isang radio commentator upang iulat ang mga istorya patungkol sa Death Squad. Sinasabing 10 lamang ang miyembro ng grupo ng mga panahong iyan, ngunit sa paglipas ng panahon, nadadagdagan ang bilang nito hanggang sa pumalo ito ng 500 miyembro noong taong 2009. Ayon sa ulat, ang mga miyembro ng grupo ay dating kasapi o kaya ay mga aktibong grupo ng kapulisan, kaya naman may kakayahan silang mabilis na malaman ang pagkakakilanlan ng mga taong gusto nilang itumba. Sinasabi rin na madalas ay gumagamit sila ng mga motorsiklong hindi rehistrado nang sa gayon ay maisagawa nila ang pagtumba sa target nila ng walang kahit na anong aberya. Sa kabila naman ng karahasang ginagawa ng grupo, lumilitaw na mayroong mga mamamayan ang sumasang-ayon sa naturang gawain dahil nakikita nila itong paraan upang sugpuin ang karahasan. Sa kabila naman ng mga nangyayari, napag-alaman na ang ganitong insidente ay hindi lamang sa Davao City nangyayari dahil ang grupo ay kumikilos din sa ibang mga lugar, kabilang na ang General Santos, Digos, Tagum City sa Mindanao, pati na rin ang lungsod ng Cebu. Ika-14 ng Pebrero taong 2009, inanunsyo ni Leila de Lima na noon ay chairman ng Commission on Human Rights na magkakaroon ng pagsisiyasat at pagdinig kaugnay ng gawaing kinasasangkutan ng DDS. Ika-19 ng Marso, sinimulan ang pagdinig sa nangyayari sa lungsod ng Davao, pati na rin ang pagkakaugnay ni Rodrigo Duterte sa grupo. Tinanong ni De Lima si Duterte kung tunay nga ba ang grupo at paano inaaksyonan ang mga pangyayari sa lungsod. Ngunit itinanggi ang mga ito ni Duterte at ang kanyang pamahalaan ng mga sandaling iyon ay walang kaugnayan sa paglabag ng batas pantao. Ika-28 ng Hunyo taong 2008, inilabas ng CHR ang konklusyon at rekomendasyon kaugnay ng kaso at sinabi na kailangan magsagawa ng investigasyon upang matugunan ang issue. Ika-15 ng Mayo taong 2014, nagpahayag ang CHR kaugnay ng insidente at ika-15 ng Setyembre taong 2016, habang gumugulong ang pagdinig ay lumutang ang dating miyembro ng DDS na si Edgar Matobato. Si Edgar Matobato ay residente ng Tamayong Calinan sa lungsod ng Davao. Ayon kay Edgar, meron talagang DDS at sinabi rin niya na si Rodrigo Duterte at ang anak nitong si Paulo ay nasa likod ng mga pagpaslang. Ayon kay Edgar, meron silang lugar na pinagtatapunan ng katawan. Nilalagyan nila ng hollow blocks ang katawan ng biktima, binibiyak ang tiyan upang lumabas ang laman bago ito ihagis sa tubig. Ayon sa kanya, kasapi siya ng grupo ng halos 24 4 na taon. Sinabi niya na simula taong 1998 hanggang 2013, umaabot sa 50 katao ang napas niya, dahilan kung bakit nakokonsensya siya. Rodrigo Duterte, siya umano ang sinasabing nagtatag ng grupo. Dagdag niya pa, akala niya ay mabuti ang hangarin ng grupo dahil ang pinapas nila ay masasamang tao lamang, katulad ng mga nagtutulak ng droga, nagnanakaw at kung sino-sino pang lumalabag sa batas. Taong 1993, binomba ang katedral kung saan sinasabi niya na iniutos ito ni Duterte kung saan mayroong 26 na miyembro ang nagsagawa ng massacre sa moske o simbahan ng mga Muslim. Sa pagsasagawa ng aksyon, 5 pulis ang kasama niya at siya rin mismo umano ang naghagis ng granada sa lugar. Taong 2010, tumakbo si Prospero Nograles sa pagkaalkalde at doon ay nakalaban ito ni Duterte, dahilan kung saan ito ay dinukot at napaslang ang ilang mga bodyguards nito sa Island Garden, City of Samal. Taong 2013, nag-utos din si noon ay vice-alkalde na si Paolo Duterte na may ipapatumba kung saan 3 ang nasawi, kabilang na ang isang babae na 50 anyos at 2 lalaki. Mayroon din 3 babae na dinukot sa Barangay Obrero na itinumba at kung ano-ano pang mga insidente na hindi makatao. Ipinahayag din niya na kung paano nila isinasagawa ang pagligpit sa mga biktima. Ngunit sa kabila ng kanyang pahayag, napansin ng Senado ang pagbabago sa kanyang mga sinasabi at testimonya. Kaya naman sinasabi na walang sapat na patunay kaugnay sa pagkakasangkot ni Duterte sa grupo. Dahil dito, tinapos nila ang pagdinig dahil tila paninira lamang daw umano ito kay Duterte at sa anak nito. Ayon naman kay Arturo Lascanas na dati ring kasapi ng DDS, nagwakas ang kanilang pagsunod kay Rodrigo Duterte bilang pagsunod sa kanyang konsensya at sa kagustuhan ng Diyos. Katulad ni Edgar, sinabi niya na tunay ang grupo at isa siya sa nagpasimula nito. Sa pag-upo pa lamang ni Duterte sa pagkaalkalde ay nag-umpisa na silang tukuyin ang mga sospek na sangkot sa iligal na droga. Tinukoy niya ang mga taong sangkot sa grupo. Ayon sa kanya, nag-umpisa ito noong may pasukin silang bahay na sinasabing sangkot sa iligal na droga at nag-iwan sila ng note na may nakasulat na Davao Death Squad. Sa lahat ng ginawa nilang pagpaslang, inilibing man o itinapon nila sa laot, ay binabayaran sila ni Duterte na nagkakahalagang 15,000 piso hanggang 20,000 piso o minsan ay nakadepende sa estado ng target o biktima. Pinatotohanan din niya ang pahayag ni Edgar kaugnay ng nangyari sa simbahan ng mga Muslim kung saan isa rin siya sa nandoon at isa siya sa personal na inutusan upang isagawa ang plano kasama ang ilang mga kapulisan. Sinabi rin niya ang mga lugar na ginamit nila upang pagtambakan ng mga katawan. Bukod sa Laud Quarry, ginamit nila ang tinatawag na Mandug Mass Grave na may 3 kilometrong layo sa barangay Mandug proper sa lungsod ng Davao, kung saan ang nasabing lugar ay ginagamit lamang upang itumba ang mga shoplifter. Ang lugar ay nasa ilalim ng isang miyembro ng DDS, Duhilag Brothers, at isang sekyo. Makalipas ang 6 na buwan, ang mga katawan na nandoon ay pinahuhukay at saka itatapon sa ilog o kaya naman ay sa dagat. Isa pang lugar ay ang tabi ng Davao River sa barangay Maa ng lungsod kung saan ito ay ginagamit ng grupo ni SPO4 Teodoro Pagidopon na isang orihinal na miyembro ng DDS. Ang Davao Gulf area ng Samal Island ay sinasabi ring ginamit kung saan dito itinapon ang mga katawan mula sa Heinous Crimes Task Group Operation na dala ng bangkang tinatawag na Death Boat. Taong 2020, sinabi ng International Criminal Court na nagsasagawa pa rin ng investigasyon sa pagkakadawit ni Duterte sa grupo at hanggang sa kasalukuyang panahon ay nagpapatuloy pa rin ito. Sa pagtumba sa mga taong hindi pa napapatunayan sa krimen kinasasangkutan nito ay hindi kailanman magiging solusyon sa mga problemang mayroon sa lipunan, bagkus maituturing din itong isang suliranin dahil ang bawat buhay, anuman ang estado nila sa lipunan, ay may importansya at halaga. Pero marami pa ring mga kababayan natin ang pabor sa ginagawa ng DDS, lalo na sa mga taong halang ang kaluluwa at napatunayang nakagawa ng heinous crime. Kaugnay nito, marami pa rin sa ating mga kababayang ang pabor sa parusang kamatayan. Hanggat hindi pa ito naisa sa batas, muli ay aasahan nating mananatili pa rin ang mga tinatawag nating vigilante group tulad ng DDS para sa mga kamag-anak ng mga biktimang nawala sa kamay ng mga halang ang kaluluwa. So ngayon, alam mo na ha.